Magandang umaga mga idol. Dating gawi. Nasa tabing dagat na ulit tayo. Ito yung aking unang sinalang. Spot ko, Lazareto ito mga idol. Lazareto. Yan, sa mga magtatanong. Diyan lang yung ating sasakyan. Hagisan ko sana dito kaya lang malabo. Doon agad tayo. Sa ating main target. Okay. <laughs> Ito ang aking dinadaanan, no? Mga idol. Aakyat tayo dyan sa bundok. Tatawirin natin ang bundok para tayo makapag-fishing. Ayan. Ganito lang naman pinagdaraanan ng mga angler. Ayan. Madalas hindi nyo ito nakikita sa aking mga ina-upload. Kasi pinapakita ko rin yung mga ano na eh. Nangingisda na ako. Yung mga nadadaanan kong ganito na mahirap, hindi na natin naiisama. Kasi hindi naman, karamihan kasi sa manonood ayaw naman nila ng ganito. Isama pa. Nakikita yun sa ano mga idol, sa analytics. Kung aling part lang sa video ang pinapanood. Kaya yung mga ganitong pagkakataon, madalas hindi ko na sinasama. Pagod na agad ako. Paahon yan mga idol, matarik. Siguro hindi lang halata sa camera. Papansin ko yun. Pag akong nanonood eh, hindi halata na matarik yung ating dinadaanan. Hingal na agad ako. Walang ya. Huh. Ramdam na ramdam ko sa aking hita. Mula tuhod. Heh. Walang practice. <laughs> Habol hininga eh. Huh. Nakapagod mga idol. Matarik. Yung aking dinaanan matarik. Gubat ito mga idol. Gubat. Nasa ibabaw na tayo ng bundok. Nasa Mount Everest <laughs> na tayo. Nanghina ako dun.
Pag sa lapag kasi tayo dumaan, mas mahirap. Gawa ng mga bato-bato na tipak-tipak mga idol. Hirap manimbang. Dito, ang mahirap lang dito yung pag-ahon, tsaka paglusong. Shortcut pati dito. Kapag sa tubig, may madadaan tayong malalalim kasi high tide na ngayon. Basa na agad tayo. Nanghina talaga ako dun ah. Nararamdaman ko na yung paghina ng ating power. <laughs> Yung bilis mapagod mga idol. Dati-rati hindi naman. Lazareto yung spot ko mga idol. Dito ako nadaan. Marami nagpi-fishing dito na hindi alam itong dinadaanan natin. Kasi kahit ako nung araw, hindi ko pa rin tutukoy. Dinaan-daan sa lapag habang naghahagis-hagis. Dati yun. So ngayon, natukoy natin yung mas malapit. Gubat nga lang. Paahon, palusong. Pero mas mainam pa rin dito. Yan. Aray ko, tinik ako. Tinik doon. Ano ko yung tinik na yun ah. Layo. May siguro mga 5 minutes yung lakarin. Or 10, ganyan. 5 to 10 minutes yung lakarin. Baka naman di abutin ng 10. Baka 9 and 50 seconds lang. Yan. Malapit tayo. Aray ko! Oh, muntik na. Bali na naman ang rod natin kung nagkataon.
Kaya mainam, meron kayong reserba talaga na fishing rod. In case of mabali. Hindi mo alam kung kailan mangyayari. Kaya kailangan meron kang reserba. Kamukha sa atin, di ba? Nabali yung rod ko. So okay yung rod mga idol, yung quality niya. Human error. Yung nangyari sa atin, sa ating huling upload. Matibay yun. 2 taon ko na yung ginagamit eh. Wala naman naging problema. So yun lang araw na yun. Tumama siya sa matigas talaga. Kaya ayun. Kahit anong rod ang gamitin ko doon, tingin ko lang. Aking ano mga idol, eh, inimbestigahan uli kung paano yung nangyari. So talagang mababali siya nung araw na yun. Isipin mo doon siya tumama. Aray ko. Kung tumama ay yung line, sumabit yung lure, malamang sa hindi siya mabali. <laughs> Kasi tama yung setup natin, 6 LB lang yun. Malalagot muna bago mabali. Eh ang nangyari, yung rod mismo ang tumama doon sa ano, sa puno ng tambo. So makapal-kapal yung tambo, matibay-tibay. Kaya ang bumigay yung ating fishing rod. Di na rin tayo lugi ron. Tagal ko yung ginamit. Ayan, bigay sa akin yun ng Sibuyan Tackle. So ayun, doon siya nagtapos. Aray ko. Okay na, andito na tayo mga idol. Ayan. Ito yung magiging spot ko ngayong araw mga idol. Ito lang. Sana makachamba tayo. Okay. Okay, dito. Try tayo rito. Ito yung aking lure. Green Tiger. Wala ba sabitan sa likuran? Wala. Clear. Magalaw. Magalaw ang dagat ah. Magalaw. Try muna natin dito. Sa kabilang area muna tayo bago tayo umipod dyan sa kaliwa. Simulan natin dito sa pinakapuno. Mamaya na andito, nalampasan natin eh. Okay. Dito.
Oh, sana meron. Sana good news. Sana may good news ngayong araw. Ito. Come on. Yun. Dali agad mga idol. First cuts. Anong isda ito? Oh, barakuda agad mga idol. First cuts. First cuts. Sabit lang. Kaya. Pailang bato pa lang yun. Patatlo. Okay. Salamat Lord. Buti lang di tayo lumampas doon mga idol. Sabi ko na nga baga. <laughs> Ah, huwag ka malikot. Lang, largahan natin. Okay. Ay. Aray ko. Hindi naman kalakihan. Ah, mga idol oh. First catch. Yuy. Pailang hagis natin yun, patatlo yata. Okay.